Hello, good morning, mga kalingap. Ayan, mga kalingap, good morning. Ah, nakita niyo, mga kalingap, unang bungad pa lang sa kamera. Pusa. Ah? Ang daming pusa. Yan. Ah! Oh, daming pusa. Daming pusa, mga kalingap. <clears throat> Hay. Saan ba kayo galing at nandito kayo? Ha? Alam nyo na ano? Na tubag-tubag na ba ka? Unsa may imong tuyo nimo dire? Ha? Unsa may tuyo nimo dire? Psst, ikaw. Unsa may tuyo nimo dire? Ha? Kalingap Center kasi to, kaya nandito sila, guys. Oo, nandito sila, Kalingap Center. Ah, Kalingap Center kasi kaya sila ay ano. <clears throat> Nagpunta dito, ang dami nila. Dito pa sa magtatambay sa labas, guys. Tatambay sila sa labas. Naghihintay ng Me. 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 Ugoy, nana. Me. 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 Oh, ang nanay, ang nanay. Me. Psst. Me. Me. Oh, meron akong ano sa ano eh, hayop eh. Me. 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 <laughs> Me. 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 Kabayo pala yun. <clears throat> Ayan, guys.